Okay guys, uh, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks.
Conversion yan.
Ito po, may gagawin tayong isang Mio Soul Curve Type. Ayan.
Conversion, Mio four.
Conversion Mio four. Ayan. Ah, uh, refresh tayo kasi mausok na. Okay, nagbabawas na siya ng langis. Okay, dito lang tayo sa kanyang uh, cylinder head at kanyang, sa kanyang cylinder block. Okay, ah, uh, kakalasin ko na po siya. Ayan. Kaya pare. Ayan. Ay. Sapuan na eh, pare. Guys, yan po. Oh. Pangit na sunog, oh.
Eh, putang ina.
Ayan, oh. Ayan, oh, guys. Ayan yung langis, oh. Pasok na, pasok na yung langis. Ayan. Tatanggalin natin yung piston. Yung cylinder block para makita natin kung gastado na. Pero ito, ayan. Mag-aasinta tayo dito. Tingnan natin yung barbula kung pwede pa o hindi na. Pero parang matalim na yung mga barbula. Lubog na yung intake, oh. Okay guys, yan po yung clearance niya sa ating uh, cylinder block. Ang laki ng gap. Okay. Okay guys, yan pagkalas ko sa kanyang camshaft. Ito yung malagitik mga kamotors. Yan, pudpud na yung mga camlobe niya. Yan. Okay, ito yung camshaft. Ayan o, pudpud na oh. Kabila. Ayan. Diba? Yan oh, pudpud oh. Pati yung rocker arm. Yan, magkabila yan oh. Wala na. Oh, yan yung mga maingay niya. Tapos nausok pa. Yan. Pati po yung mga barbula niya, palitan na. Okay, uh, bengkong pa po yung dalawa. Mahirap tanggalin sa kanyang valve guide. Papalitan din namin yung kanyang mga barbula. Okay guys, yan, nag-asinta na tayo ng barbula. Kahit bago yung barbula, inasinta, ko, inasinta pa rin natin para lapat siya. Yan, papalit tayo ng camshaft. Uh, rocker arm, ito, dalawa. Valve seal.
Base gasket, tsaka yung cylinder head gasket. Yan. Mm-hmm. Ayan, vlog. Oh, ayan, oh. Okay guys, uh, ito, magpapalit din kami ng valve spring. Oh, so dahil sobrang lambot na po nito. Grabe na. Ito yung papalit natin dyan. Okay. Okay guys, ayun yung camshaft natin. May bago na rin siyang bearing. Okay guys, yan. Napalitan ko na yung mga barbula, naasinta na. Lalagay na yung bagong valve seal, bagong camshaft, bagong bearing, cam bearing, bagong uh, rocker arm. Okay guys. Okay guys, yan. Uh, di na ako nagpalit ng cylinder block dito dahil pwede pa. Ayan, tingnan mo yung gap ng kanyang uh, piston ring, yung stand dati niya. Ayan, ang laki, yung nauna. Laki ng gap. Yung nasa ulian, yan po yung bagong binili namin na piston ring. Okay? Yun na lang po.
I'm here without you, baby. You're still on my in my dreams.
Ba, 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 ba.
And tonight, it's only you and me.
Okay guys, yan. Tapos na po tayo. Uh, sige, start mo na. Yan. Sige. Okay. Okay.
Paborito tayo na.
Dito na lang yung maingay niya mga kamotorworks. Dito sa C V T. Yan yung mga flyball.